Magandang araw, mga kastorya, welcome back muli sa Inside the Story P H, kung saan hinuhukay natin ang mga kwento sa likod ng balita, at binibigyan ng mas malalim na kahulugan. Napansin mo ba na biglang bumaba ang views ng mga videos mo sa TikTok, Facebook o Instagram? May mga content creators na nagrereklamo, parang invisible daw ang kanilang posts, o bigla na lang nawawala. Shadow ban ba ito, o may mas malalim pang dahilan? Tara pag-usapan natin ito mga kaestorya. Sa nakalipas na linggo, libu-libong creators sa TikTok at Instagram ang nagulat ng biglang pagbaba ng engagement. Ang iba, hindi na lumalabas ang videos nila sa For You page o search results, kahit walang mali sa content. Tinatawag itong shadow ban kapag pinapahina ng algorithm ang reach ng content ng walang abiso. Sabi ng mga kumpanya, normal lang yan, algorithm update lang. Pero sabi ng ilang eksperto, may pattern na pinipili lang na uri ng content ang binababa, political, religious, o critical sa gobyerno at malalaking kumpanya. Bakit ito alarming? Kasi hindi lang mga hate speech o fake news ang naapektuhan, kundi pati ordinaryong opinyon, o content tungkol sa faith at prophecy. May ilang naniniwala na ito ay soft censorship, hindi lantaran, pero kontrolado kung anong balita ang makikita ng publiko. Kung ganito ang nangyayari, sino ang nagdedesisyon kung alin ang katanggap-tanggap na content? At paano kung balang araw, pati pananampalataya mo ay pwedeng ituring na restricted content? Ayon sa iba, parang babala ito na papunta tayo sa panahon na kokontrolin ang impormasyon at malilimitahan ang boses ng mga tao. May ilan nang nagsasabi na kahawig ito ng biblical prophecy tungkol sa mark of the beast, kung saan hindi makakabili, makakapagbenta, o makakapagpahayag ng walang pahintulot ng makapangyarihang sistema. Shadow ban lang ba ito, o unti-unti na tayong tinuturuan na sumunod sa isang global system ng kontrol? Ito ba ay simpleng glitch sa algorithm, o sinasadyang pagpatahimik sa ilang tinig? Ikaw, Kastorya, ano sa tingin mo, censorship lang ba o may mas malalim na plano? Ito ang Inside the Story P H. Huwag kalimutang mag-like, comment, at subscribe para sa iba pang kwento ng misteryo, politika, at prophecy na binubunyag, isa-isang kabanata. Hanggang sa muli mga kaestorya.